Ang linaw ng tubig. Wow, grabe. Swabing-swabing tubig, oh. Uy, pwede pumasok din sa baba? Pwede? Marami ring tao? Diretso lang po. Sabi po kasi bawal eh. Sabi po kasi bawal. Ah, oo. Ay, papunta ka po doon? Punta rin po kayo doon? Ah, sige po. Sundan na lang namin kayo. Ayan. Oh, ito na mga ka-ox. Nadatnan natin ang Minalungao. Hmm, nandito pala tayo ngayon mga ka-ox sa Mag Mabalacat, Magalang Road. Pasyalan natin yung napakagandang pasyalan dyan sa Gapan, Nueva Ecija, yung Minalungao National Park. Okay, nandito na tayo sa boundary ng Pampanga, ay Tarlac Province, Concepcion, Tarlac. Itong Concepcion Tarlac mga ka-ox, di ko ito makakalimutan kasi dito yung trabaho ng bayaw ko hanggang sa ngayon. Dito pa rin siya nagtatrabaho. Di pa itong building na to, dito dito nakatira yung katrabaho ko dati. Dito kami pumupunta. Kaya di ko ito makakalimutan tong lugar na to sa Concepcion. Concepcion Public Market. So, diretso lang tayo, Concepcion Public Market. Uy, may mga mani dito mga ka-ox. Sayang, malayo-layo yung pupuntahan natin. Bibili sana tayo mga ka-ox ng mani. Ah, mamaya pagbalik. Kasi mga ka-ox, ang sarap daw ng mani ng mga taga Concepcion. Makabili nga mamaya pagbalik. Concepcion Plaza, Barangay Kaluluan, Concepcion, Tarlac. Taga rito yung kasama namin sa boarding dati, si Ate Charito. Shout out sa'yo, Ate Cha. At sa iyong mga pamilya dito sa Kaluluan, Concepcion, Tarlac. So, ito na mga ka-ox, nasa La Paz Public Market na tayo. Oo.
Liko tayo ng Santa Rosa, Zaragoza. Ito mga ka-ox, papuntang Tarlac na to. Tarlac City, lalabas to sa Metro Town.
Ito?
Oh, yun, papunta dyan. Ha?
Meron palang patarlak diretso, no?
Oo.
Ito shortcut.
Yun, La Paz, Tarlac. six hundred meters, kakanan tayo. Santa Rosa Port Road. Okay, kakanan na tayo dito mga ka-ox. Minalungao National Park. This way. This way. Okay. forty-three minutes na lang, nasa Minalungao National Park na tayo. Medyo malapit-lapit na rin. forty-one minutes. Woohoo! Mm, wow. Woohoo! Wow. Ang sarap talaga mga ka-ox mag-ride. Ito yung hinahanap-hanap ng isip ko at katawan ko. Kasi kahit gaano ka ka-stress sa pagtatrabaho mga ka-ox, sa kung may problema, sa paglalakbay mga ka-ox, pag nadaanan mo yung mga lugar na magagandang view, dinadaanan mo dyan sa paligid mo, lalo na pag ganito, mga ganito, oh. Nako, nakaka-relax sa isip to mga ka-ox, mga ganito. So, unahan natin tong truck kasi di siya makakalusot dyan. Ito mga ka-ox, yung tulay na ginagawa dito. Pat- malapit na rin pala. Malapit nang matapos. Oo. Dito tayo mga ka-ox sa Barangay Pias River. Dito sa Nueva Ecija. Ang linaw ng tubig mga ka-ox. Wow, grabe. Swabing-swabing tubig oh. Sarap maligo dyan, may cottage din oh. Pwedeng upahan. Oo. Naliligo yung mga yan. Ay, ito na. Ang umpisa ng Kalbaryo. Ay, hindi pa. Simentado din pala dyan sa unahan. Akala ko mga ka-ox, ano na eh. Mag-uumpisa na yung ang matibay. Okay. May ano dito mga ka-ox. May checkpoint dito. Okay. May checkpoint tayo dito ngayon. Yeah.
Ay.
Magandang araw po.
Magandang araw po, sir.
Saan po alakad niyo, sir?
Sa ano po, Minalungao.
Ah, sir, po Minalungao National Park, di pa po siya officially nag-open, ano?
Ay, di pa nag-open, sir?
Po, sarado po po ang Minalungao National Park.
Ay, yun lang. Akala ko open na.
Ah, bali, ang pwede lang po natin dyan, sir, puntahan, yung mga katabi lang po ng Minalungao National Park. Mga ilog-ilog lang din po yun, may floating cottage.
Ah. Ah, di pumunta tayo. Ganon din eh. Nandito na tayo eh.
Saan pa galing yan, sir?
Sa ano po, sir? Mabalacat.
Pampanga?
Opo.
Wala na, babalik pa kayo.
Kaya, <laughs>
May mga floating cottages naman dyan.
magkano po, sir?
Ito, sir, ah, bali po sir, din nasa
Ah, okay po. Sige. fifty. fifty. Ito na lang. Ito po. Ito po, sir.
Thank you po, ingat po.
Ah, kape. Sige po, sir. Sige.
Di pa bukas?
Ah?
Di pa bukas.
Di pa. Kalasag River. Di pa daw bukas yung Minalungao National Park. Puntahan namin. Bali, ang mga open daw doon mga kaok sa tabi ng Minalungao. Sa gilid-gilid ng ilog, yun daw naka-open doon. Pero yung Minalungao daw sarado. So, try natin, sabi ni nila sir, pwede naman. Bali, nagbayad kami ng environmental fee, fifty pesos per head. Eh, alangan, nandito na kami sa Nueva Ecija, babalik pa kami ng Pampanga. Parang wala lang. Eh, diretso na namin dito. Para naman ma ipakita ko sa inyo kung anong update nitong Minalungao ngayon. Ano bang mayroon dito? Tabing ilog.
Oo, ano pala dito?
Floating cottage, overnight, camping, wifi zone, view deck.
Ha?
Wal sa ano sir? Sa Minalungao.
Ah, di try nyo.
Mm.
Subukan nyo.
Sabi ni sir doon sa ano, pwede naman daw kami pumunta. <laughs> Try namin.
Pwede naman.
Oo.
Kaya lang, hindi ko alam kung babawalin kayo.
Oh, yun nga po.
May, may, may meron kasi memo ron eh. Meron kasing ah, announcement na sarado.
Oo. Oo.
O di try nyo rin. Mahirap kasi sabihin kung sarado, eh, eh pwede palang pumasok.
Oo.
Kaya try nyo.
Sige sir, thank you. Naglabas daw kasi ng memo na bawal pumasok. Ah, wala tayong magagawa. Pag bawal, wala tayong magagawa. Balik tayo nang dapat babalikan.
Ano
Magkano entrance dito?
Bayokbok River pala tawag dito.
Bayokbok. Oo. Triple A River Resorts. Pre-entrance daw.
Puro, hindi mo napansin.
Ha?
Mababasa mo puro may mga <laughs> entrance.
Pre-entrance doon.
Ay, ah.
Ayan mga ka-ox, diretsuhin lang natin to hanggang doon sa Minalungao. Kung pag binawal tayo, di wala tayong magagawa. Balik tayo dito. Kasi nag nagbigay daw ng memo yung go, Municipality of Gapan siguro. Gapan ba nakakasakop dito? O di ko lang alam kung ano. General din nyo. Sulitin na lang natin tong paglalakbay natin dito mga ka-ox. Di man tayo makapasok sa Minalungao, at least ala alam natin kung anong sitwasyon. Ayan mga ka-ox, si Rosie. Rosie lang sa kalam. Ang Rosie lang ang sakalam. Sa palagay ko mga ka-ox, yun ang Minalungao. Oh. Minalungao Trail. Ito yung sitwasyon dito sa Minalungao Trail. Wow, ang ganda ng view dito mga ka-ox sa dinaraanan natin. Yun nga lang, palubat na yata ang battery ko. Yun lang.
Yun lang. Welcome to Minalungao. Yun lang. Tingnan natin. Pinababatid sa lahat ng ang Minalungao National Park. Yun lang. Boy, pwede pumasok din sa baba? Pwede? Marami ring tao? Diretso lang po. Sabi po kasi bawal eh. Sabi po kasi bawal. Ah, sige po, salamat. Oo. Ay, papunta ka po doon? Punta rin po kayo doon? Ah, sige po. Sundan na lang namin kayo. Ah, yun mga ka-ox. Pinagbabawal pala yung pagpunta dito sa Minalungao, pero bukas. Ah, ay, mabait yung mga residente dito mga ka-ox sa Minalungao. Oo nga mga ka-ox, madaming ano dito, maraming sasakyan na dito sa Minalungao.
Ang dami naman ako.
Oh, ang dami palang sasakyan dito eh. Eh, ang ganda-ganda ng Minalungao eh.
Oh, kita mo na, ang daming tao.
Ang daming tao mga ka-ox.
Oh, tao.
Ayan. Oh, ito na mga ka-ox. Nadatnan natin ang Minalungao. Ang daming tao. Po?
Parkingan pa sa
Ay, doon po sa ano na yon? Ay, diretso po. Ah, sige po, salamat.
Salamat po.
Salamat, sir. Sige po. Sige, akyat daw tayo.
It's not true.
Oo.
Sayang yung pagpunta natin.
Hindi na sayang yung pagpunta.
Ano maligo ako Ayan, oh, bili tayo, oh, damit.
Sampaloc? Saan yung Sampaloc?
Bili ng entrance! Meron Minalungao.
<laughs> Oo.
Ha? Dito, oh. Baba mo na ako.
Dito na lang po, te. Isa lang po. Yeah. Ah. Yung dalawang helmet po iwan na namin dito. Ay, no, iwan.
Ah, sigurado. Kaya nga po, hindi ko rin kumain mga pagparala
So, ayan mga ka-ox, nandito tayo sa Minalungao National Park. Dito, ito yung C R nila mga ka-ox.
Papangit namin, kuya.
Ay, ang ganda niya po, Nay. Walang pangit na tao, Nay. <laughs> Sige. Pasyalan natin dyan sa unahan mga ka-ox. Tingnan natin dito. Dito sa taas, food court. Food court pala dito. Mag food court na lang tayo mamaya, ma. O dito muna tayo sa ano?
Saan tayo mag-start?
Ha?
Parang ano.
Design.
Hmm.
Yung design niya. Sige po mamaya pagbalik namin. <laughs> Aakyat tayo dyan, no? Sige.
Milk tea.
Milk tea. So ito yung mga ox, yung up- update namin dito sa Minalungao.
Ay, pa, bridge.
Oo. Aakyat tayo mamaya dyan.
Ayun na.
Oo. Ito yung update namin mga ox ngayon sa Minalungao, araw ng Linggo. Ah, Sabado ba? Oo nga pala. Wow. Ganda.
May ano sila.
May, ilagay mo yung isa. Ilagay mo yung cellphone.
<laughs> Kala ko ilagay ko sa suka.
Hindi yung. Oh, mag-video ka. Pagandahin mo ha, yung di magalaw para may pang-upload tayong ano. Hmm.
Parang may plastic dito, kaya sabi ko parang may tumutusok.
Plastic?
Ito, oh.
Ah. Tara. Ang ganda dun, no? Kung may balsa, maglinaw ng tubig. Inihila pala yun. Apat na oras, san libo. So, ayan mga ka-ox, yung nakikita ko lagi sa video. Pupuntahan natin yan. So, tara. Dito tayo. Boy. Boy. Napakaganda ng view dito mga ka-ox. May maliit na motor ng tubig. Wow. Impossible.
Uy, ikaw kaya mag-picture sa kanya.
Sige, padala ko na, sige.
Uy, ikaw mag-picture.
So, ayan.
Gusto, gusto ko nang lumangoy. Charot ka lang, marunong.
Wow naman. Malayo yan, boy. Hanggang doon sa dulo yan.
Mm, oo po. Pwede pa po kayo dyan.
Ah.
Andiyan po yung kuweba eh.
Ah, nandyan?
Opo.
Hmm.
Tapos po may top view pa po dyan. Medyo ganyan sa taas po nun.
Ganyan din.
Hmm.
Yung panahon dito, ganito lang talaga lagi.
Opo.
Ito boy, ano to, kuweba?
Ano po yan? Yung para pong dyan po sila nagluluto.
Ah, ano to, hinukay talaga? O dating ganyan na talaga?
Ganyan po yun.
Hmm. Ang ganda ng view dito ah. Sulit na sulit. Hello. Wow. Diyan pala sila kakain na sa balsa na yan, boy, no?
Hmm.
Maraming tao dito araw-araw.
Hindi naman po, minsan lang po.
Ah, yun, yung tubig na yan, malalim yan.
Minsan po, kon malalim na rin.
Gaano kalalim yung ano niya? Lampas tao?
Opo.
Lagpas isang kawayan.
Ah, lagpas isang kawayan.
Apo.
Lag- Lagpas isang kawayan, pero yung kawayan na hawak-hawak no, hindi mo lumalampas eh. Ikaw talaga ba, niloko mo ko?
Hindi, doon na, doon ang lampas ko.
Doon po, lagpas.
Diyan sa ano na yan.
Sabi ni po, ah.
Dito, dito naglaway na kayo dyan.
Apo. Matalon pa nga kami sa...
Sige nga, talong ka nga boy. Bi- Bibidyohan kita. Dali.
Yan na, tal na.
Saan?
Yan.
Eh, tubig.
Malamig.
<laughs> Malamig ba? <laughs>
Papa. Andun. Luma.
Saan luma? Oy, Adin. Sa may salad light.
Ba't, ba't ano, hinihila yung, ano, ano yung kalabaw?
Ano yun po?
Yung balsa?
Hindi. Hindi alam mo, parang lakad.
<laughs> Hila, hila-hila yung kalabaw, no?
Hindi mo man ako tinulungan. Hoy, tinulungan.
Ang ganda. May ano pala dito, may ano sa taas, pwede umakyat sa taas diyan. Na, nakita ko sa video dito eh, nag- eh, ano diyan eh, nag, umakyat eh.
Ako, gusto sa Tapio.
Gusto niyo po bang umakyat sa kuweba dyan, kuya? Wall climbing po yan.
May kuweba ba diyan? Ha?
Maganda po yung loob. Pina Diyan po sa taas.
May kuweba, kuweba ba diyan?
Diyan na, sa taas, sa kuweba.
Pinasukan po ni ano, Sandra Aguinaldo.
Ay, sa may... Ano ito? Sa Tapio ko yan, sa may taas yung binibidyohan.
Mm.
Napanood niyo po ba yan?
Oo. Sandra Aguinaldo?
Hindi po, di ba yung umakak po sa may bato, tapos may tanawin maganda.
Mm.
Yun, parang na-tour guide na rin namin yun, yung vlogger yun eh.
Oo. Okay. Ito mga ka-ox, akyatin natin tong hagdanan to. Akyatin natin to.
Mataas-taas nga lang yan, kuya.
Ha?
Mataas-taas.
Dito sa taas?
Hmm, mataas-taas yung hagdanan na rin, pahaba.
Okay lang yan. Hindi naman gaano eh. Yun po eh, may, may dala-dala silang panungkit para sa ano yan?
Para pantikin. Katulad na lang,
Ah.
panulak.
Ah, sila yung ano?
Hmm.
Bangkero.
Bangkero.
O kaya gusto niyo ba yung picture?
Saan?
Yan.
Wow. Wow. Andun mga ka-ox yung andun yung asawa ko.
Tanawin.
Pero bukas na yan, boy. Bukas na yan ngayon.
Oo. Ah, gusto niyo pumunta ng kuweba?
Saan yung kuweba dito? May kuweba ba dyan?
Diyan din.
Pwede kayo kuya sumama dun.
Sige, tingnan mo.
Maganda po sa loob.
Hmm.
Maluwang po. Marami pong stalagmite po yung mga kumikinang po na
Hindi na nakapagpaya ka eh, mako.
Saan, saan ka lalabas nun?
bato. Diyan po.
Diyan pa rin.
Diyan, diyan po sa ibabaw, tapos po iikot. Maganda naman po yung loob.
Pero saan ka lalabas? Hindi ka lalabas sa, iba, sa ilalim.
Hindi na nakapagpaya ka eh.
Ay, iba pa ba yung kuweba sa ilalim?
Ay, dalawa yung kuweba dito?
Nakapag-picture po po sa loob.
Mataas na mataas yung akyatan dyan, boy.
Oh, dyan lang kuya yun.